Sakto na to.
Bulong niya habang sinasandok ang spaghetti sa Tupperware. Tinitiyak niyang pantay ang hotdog at ang sauce sa ibabaw. Sa mesa, nakahanda ang maliit na chiffon cake. Ang sulat gamit ang cream stick. Medyo sablay pero mababasa pa rin ang nakasulat na Happy Birthday Mark. Nilabas niya ang lobo, hinipan at tinali, kasabay ng pag-aayos ng bulaklak na pinutol sa likod ng bahay. Kumpleto na! Tumigil siya saglit, hinarap ang orasan. Alas kwatro na. Bitbit niya ang spaghetti sa kaliwa, cake at bulaklak sa kanan at hawak sa tali ng lobo. Lumabas siya sa bahay at dahan-dahang nilakad ang kalsadang basa ng ulan. Lumilikha ng tunog ang bawat yapak ng kanyang paa habang ang malamig na hangin ay pumapasok sa kanyang manipis na damit. Pagdating niya, inilapag niya ang spaghetti at tali ng lobo sa tabi. Maingat niyang inayos ang bulaklak sa paanan nito at ang cake sa gitna.
Happy birthday, anak.
Sambit niya. Sa harap niya, makikita ang nakaukit sa lapida, Mark Fernandez, two thousand sixteen to two thousand twenty-three.